Good morning mga kasikar. May bagong bike ang kapitbahay ko. Tatingnan natin. Sa bike?
Yan, ang kangga, ilabas mo na. Bago ka pumasok, ilabas mo muna.
Iba ito?
Yes. Magpapapayat na.
Talaga.
Paibig, eh, ano mo itong gamit, ah, oh.
Sige, ako na mag-ano yan.
Sige, sige.
Ano pa pala na? Ba't di may kabat ibunog?
Hindi nga yun mahulog.
Hindi kaya ni Aldon.
Ay, ito ah.
Yun, hindi niya kaya.
Meron ba rin ano? Yung pampihit na ganito ah.
Wala. Ayun nga lang yung gamit eh.
Dito ang gamit. Hindi, parang mayroon yata rito, oh. Yung dala ni Jessica gabi. Hindi ko lang alam kung ano. Ay, ito, Jim, ano ba ito? Ah, ito, ah, may dala siya eh.
Yeah, yan pala eh.
Ito, ah, may dala sa kanya. Ito, dala yun.
Hindi ko nalagay ito ah. Kulang ako ng gamit. Walang ano, pampihit sa <laughs> upuan. Pero nakatayo na siya. Ang tatak nito ay ano ito? I N X R O. <laughs> Malaro yung pork. Beginner ang may-ari nito kaya okay lamang. Sabi ko sa kanila, bili ng second hand na medyo matibay tapos branded. Ito yung mga kambyo nila. Tapos binbahan na namin ng gano'ng gulong. Ayun. Ito yung upuan niya. Oh. Bah. Okay, foam. Tapos ito yung mga tornilyo. Wala kaming pampihit ah. Sorry. Pwede na lang sa shop. Para pati yung mga mga tono yung mga kambyo. F D tsaka R D. Tapos yung preno, yung wire ng preno, sila na maglalagay. T L O.
T L U. Yo, hindi natin nabuo <laughs> yung bike pero napatayo natin. Wala kasi sa gamit. Yung mga pampihit. Tapos yung mga wire ng ng cambio tsaka preno. Pero sila nakatayo na. At least nakatulong ng kaunti yan. Kaunti lamang. <laughs>